Ito yung manok ni Uncle Tolits guys. Oh. Masarap pang tinola to. Red na pula. Saka puti na white. Halo-halo. Masarap yung halo-halo. Pero dun sa kabila guys, oh. Lahat all puti. Pero dito halo. Puti na red. At kung bukas magtitinula ako. Kuro, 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 kuro. Lah, lah, kulay. Pag na-harvest na to lahat guys, si ano, sisirain na tong poultry. Gagawing ano, up and down. Alaga ng ano, forty-five days.